Good morning, guys. Uh, we're here now in Pacita. Uh, we're going to visit the Laguna Lake. Uh, panoorin namin yung mga mag-ano, dragon boat. Kami naman. Ayun. Yung yung aking inflatable kayak na Intex K one saka K two.
San Pedro Dragon Boat Team.
Ito ang aming transport. Pido Dido T one Pro. Ito si Kagawad Toto ang nag-invite sa amin. Ayan. Nag-speed test lang po si Leo.
Padala mo sa ano yun, ah, baring.
Hindi kami magkasundo sa ano eh.
eighteen lang.
Oh.
eighteen lang.
So, mas mabilis yung ano, wala.
Yung unlock.
Ay, yung walang showing.
Yung walang ano, walang appeal.
Walang appeal. Sige, tanggalin ko nga. Okay. Ayun.
Pigil siya eh.
So, yung, ito, ang diskusyon. Nasa na? Pag na merong speedometer,
Ayun.
nakalock siya. Ngayon, unlock yan.
Unlock na yan.
Ngayon, pag wala, is unlock. Parang, ko parang kotse lang.
Sa kalangitan
Hindi, South, South Fairway.
Ito. <laughs> Doon lang da, dito, saka doon.
Pagpasok, halimbawa lang ha, mauna kami. Pagpasok mo ng ano,
Southville.
Sundan mo na lang tayo.
Landayan.
<laughs> Ah, sunod lang.
Ay, hindi, nakabike naman pala sila.
Ikaw ang magsasabi
Babu. Ah, take up na po kami. Ang Pido Dido.
Bago ah.
Ano?
Nandun na sila kanina pa eh.
Pasok tayo.
Red.
Red, red. Sabado pwede mag-red. <laughs> Ah. Yun ah. Pasok. Ah, punta pa baba. Sige. Padjak na lang dito. Wala na kuryente.